Ayan, good morning. Dito tayo mag-umpisa sa pag-pick up ng uh, Bolt. Bolt yung uh, ano dito, uh, app sa ano um three, three Estrellas. Three Estrellas to, di ba? Something. Ayan yung mga ano nila. Oh. Tsura, ito yung front office. Ah, Camp Hola ba yan? Hola Camp?
Wala ka mo.
Hola Camp nakalagay.
<laughs> Yeah, boy.
Pero three Estrellas din. Punta tayo ngayon sa ano? Sa uh, restaurant. Kain tayo ng uh, pangalan ni Restaurant Gava Passatge. Uh, Passatge something. <laughs> So, ayan. Tingnan natin kung uh, masarap yung kanilang paella. Ayan, Passatge Duard. Mga ano, eleven kilometers daw, pero ano lang, madali lang. Nandito na, parating na. So yung ano nila dito, yung Bolt, pagka nahatid ka na, wala siyang uh, wala siyang option na mag-tip. So I guess it's okay for for us, right? Yung mga gumagamit. You just uh, you just need a five star. Ayun pala, no, yung kahapon gumamit kami ng Bolt, yung mismo naghatid sa amin sa uh, North um, uh, uh, station. Ano, siya na mismong kinuha yung phone ko. Kala ko ano gagawin. Siya na mismo nag uh, five star sa sarili niya. Tapos uh, pinindot niya yung uh, customer service. Excellent. Sabi ko, kala ko anong gagawin. Yung pala gusto niyang i-ano lang yung bangko niya. <laughs> I-lift up niya yung bangko niya. Ayun. Ayan, na-pick up tayo.
Entrando en zona de radar de trabajo.
Farm. Ah, ang daming farmland din pala, pala rito. Ayan, yun, yun, mga gulay ata yan. Si ano yun, Squidward ata yan.
Eh, pareho lang naman tayo ng trabaho mo.
Pinala rito, coffee talaga oh.
Ay, naku.
Oh my God.
Pag-uwi. Pag-uwi, pag-uwi ka ng Prince George, iinom lang ako ng coffee. <laughs>
Ah, coffee dahil, ah, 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 unsa man diha? Unsa man diha coffee ama ah, kabansot naman eh.
Maliit mo.
It's like uh,
Maliit mo, maliit.
<laughs> Hmm, kala ko maliit na yung ininom natin dati. Eh, mas maliit pa pala dahil sa eye natin eh. Pero yung camera, yung lens, ano yan eh, nagsa-cycle. Mag nag-flicker dito yung ano eh, yung dahil sa ilaw. fifty hertz lang kasi dito yung cycle, uh, frequency. Cycles per second.
Kanina, tapos ngayon wala na naman ah. Ayan ah, pagka on mo, nag gano'n, tapos nawawala naman siya.
Um, oh, meron. Sa ilaw mo. Ay, nako, kapait ng ng ano nila, kape nila, napakaliit to.
Ayan ah. Kaliit.
Wala ba tayong soda? Soda na nga. <laughs> Ngayon, nung nilipat ko sa fifty hertz per second, fifty hertz, nawala yung uh, flicker. Ayan oh. Ayan ang paella natin. Mm-hmm. Hinintay natin. Paella.
Paella.
Ayan po. At uh, meron tayong steak here with uh, French French fries nila, hindi frozen eh. Tapos sangria. Pinalitan na yung ano ko, yung plato. Ngayon platito na. Dati plato, ngayon platito na lang. <laughs> Ah, kain tayo mga kapatid. Mm. Mm. Steak sauce kaya sila?
Hmm?
Steak sauce?
Ano?
Steak sauce.
Wala ata dito. Lagyan mo na lang ng vinegar. Ayan, juicy, sabi mo.
Kaya nga, sarap. Hindi frozen.
Ano talaga? Potato?
Potato. Tomato.
Tuma tomato soup. Sabi ni ano, sabi ni Ann Curtis, tomato soup.
Hmm.
Sabi niya anak niya, but my mama called tomato soup. But it's a tomato soup. Not only my mama called tomato soup.
Hmm.
May nag-bash pa yung anak ni ano, ni Ann Curtis.
Hmm.
Pangit daw.
Ano ba itsura?
Yeah, bata.
Pag naging,
Siyempre, bata pa naman minsan.
pag naging lalaki kasi yung mukha ni Ann Curtis, mukha siyang
Diba?
hmm.
Hindi ka nga ng ano.
Oh, can we have?
Paano ba yan?
Le digo, somos malísimos, tío, pero me da, me da vida que le echamos cal igualmente.
Yeah.
More? Try mo more.
Yeah.
Yeah, okay.
Thank you.
Thank you.
You're welcome. Le echamos un morro sin saber ni lo que decir. No tiene ni sentido.
Sabi niya pala mag-Russian.
No, no, no. Espectacular.
Yung point of meat lang.
Hmm? Hmm. Ang point mo. Nalasing na ako sa ano. Sangria.
Ano? Nalasing ka na?
Hmm, may tama na.
Bakit may alcohol ba to?
Hmm.
Champagne.
No, champagne. May alcohol ang champagne.
Zero alcohol.
Hmm?
Zero alcohol.
No? Hmm, may alcohol yun. Kaya nga sangria.
Hindi, sa Costco kasi yung, ay, hindi man sangria yan. Champagne lang.
Ay, ibang champagne yun. Non-alcoholic champagne.
Hmm.
Pero yung champagne na may alcohol. Regular. Kasi dito, magkadikit-dikit lahat ng ano, country. Ang dami na.
Alam mo yun, parang Libya, ganun, di ba?
Hmm. Buti hindi, hindi ano, hindi chopstick ang pinagamit sa atin.
Rice, mag-chopstick ka.
<laughs> Isa-isa.
<laughs> Pwede. Mag, mag-bowl tayo. Queso de Bilbao, eh di wow. <laughs>
<laughs>
Hmm, ayoko na.
May mga nakikita ko sa YouTube Shorts ba yun? Yung, di ba si Camila yung stepmom nila, no? Yung anak ni Diana. Siya yung naging queen.
Hmm.
Tapos ngayon, pag may merong mga yung sa kaharian, merong mga events, may ano pala yun, may stepson, ah, may, may anak talaga sa dati pa.
Hmm. Hmm.
Bago niya, bago pumunta si Prince Charles doon, o si King Charles.
Hmm. Hmm.
Ngayon, pagka may ganun, Iniimbita niya yung son niya.
Hmm.
Tapos ngayon, parang inassign niya ng inassign niya ng mga yung mga kingdom na task ano.
Hmm.
Eh yung anak ni ni Diana, si ano, Prince, uh, anong pangalan? Basta, anak niyang Prince Andrew.
Ah.
Prince Andrew ata ang pangalan. Ano na siya? Siya yung susunod na king eh.
Hmm.
Binaraot niya yung yung son ni ano, ni Camilla.
Ah? Ano yung movie yan?
No, sa totoong buhay, sa kaharian.
Ah.
Tapos ah, hindi niya ina-acknowledge yung stepmother niya na queen.
Oh? Bakit ba? Ah, kasi ano siya.
Eh,
Siya pa ang galit.
hindi. Eh, parang ano eh, power trip si Queen Camilla eh. Eh, sampid lang naman siya eh.
Si Camila.
Hmm. Nung namatay si Diana, siya yung girlfriend ni Prince Charles noon, nung bago kinasal si Diana, tsaka si Charles.
Hmm.
Ngayon, namatay si Diana,
Sino na?
nakipagbalikan siya doon kay Camilla.
Oh? So, naging sila na.
Which is, oh, which is, uh, may anak na.
May anak na din sila?
Hindi, wala silang anak daw sa iba.
Ah, may anak sa iba? Mm.
Kasi parang high school sweetheart na yun nung bago si Diana.
Bago niya na-meet si ano?
Ngayon, si sinasabi sa YouTube parang na na-defeat niya si Diana, but he cannot defeat Diana's son.
Mm. Mm. Bakit?
Yung yung next next na magiging king, king.
Mm.
Si ano naman, yung kapatid niyang bunso, na isa, si Harry,
Mm.
nakipag-asawa din ng artista na half itim.
Mm.
Parang ano rin, uh, pretentious din yung ugali.
Ah?
Yung parang alam din lahat. Pero sa mga action niya eh, parang dami rin yung hindi, uh, yung behavior na hindi ka ka uh, aya-aya sa kaharian.
Kaya-aya?
Parang si kino-compare siya kay ano, Camilla.
Paano ba 'to? Nakalimutan ko na. Paano ba 'to i-ano? Hmm? thirteen. two fifteen.
Eh, restaurant nila, merong pickleball dito. Ayan.
Dones. Men's washroom. Homes. Ito, service. <laughs> Punta ako dun sa babae. Hindi ko alam eh. Ganun talaga pagka ano ka, ignorante. Kung gaano kalaki yung kape nila, gano'n naman kalaki yung bote nila sa, ang gaano kaliit yung kape nila. Gan- ganito naman kalaki yung champagne nila. Oh. Ang laki oh. <laughs> Yan, punta tayo sa ano, shopping center. Wala rito na ano, na car dealer. Lalakad kami dun sa ano, shopping center.
Papuntang shopping center kasi gusto
one point six kilometers. twenty-one minutes.
si Ludi. Pagpunta ko nung pagpunta ko ng Manila.
Ayan, Caballero Motor. Parang ano yan, car shop ata yan.
Hmm? Kabal yan.
Motor. Lapit na tayo. ten minutes. seven fifty meters.
Oh, Cupra nga.
Cupra. Eh, Ibiza.
Ibiza. Cupra, Ibiza.
Kia.
Wala, parang walang Honda dito. Toyota lang.
Wala masyado. Giant yung ano nila rito. Bamboo. Kita mo to? Mais.
Ha?
Mais.
Ano? Ano yan?
Lapit na. Sabi niya, five minutes. twenty-one degrees pero gray ang ano, ang uh, araw.
Cloudy kasi. It's a cloudy. Padaanin muna natin yung ulan.
Ayan, umulan na. Ayan. Dito muna tayo. Ayan, may, may graffiti sila rito.
Padaanin muna natin yung ulan. Uy, doon tayo sa kalsada.
Ayan na, ito na yung uh, mall. Ayan, yung marami nakapark dyan. Ang dumi dito. Ito pala ang ating mall dito sa Espanya, Barcelona. Ayan. Sa labas din yung outlet nila eh.
Ha?
Sa labas din ata yung mga store eh. Ito yung mall nila rito. Aray. Outlet mall.
May Under Armour din, unique mga sapatos. Gahanap ako ng ano, yung maliit lang na knapsack. Parang nakita namin yun sa isa sa mga, mga guide dun sa Julia Travel. Julia din yung ano niya, yung kanyang brand. Eh, maghahanap, magbibigay sana. Kaso ubos na raw. Florencia. Reebok. Hmm. So, thirty-six dollars. Ah, uh, hindi. forty dollars.
nineteen?
So, ten dollars is, uh,
Ikot muna tayo.
baka magsarado na. Ay, hindi. Baka bukas lang. Bimbay Lola opening.
Yes.
Ayan, nag-open na pala.
Dala mo ako ng bag ko. Regalo mo sa akin sa
Mango, meron din dito sa Spain. Nabili natin knapsack, oh. twelve ninety-nine. Wala nang tax. Euro. Yan. About twenty dollars. <laughs> So ano rin dito sa yung euro niya, walang tax eh. So kung ano yung presyo, yun lang din ang binayad namin eh. fourteen ninety-nine. May, may one cent pang ano, euro na uh, yung out of twenty, one cent pa na binigay. Yun. Kaya pagka Canadian ka, um, i ano mo rin, take advantage dito kasi walang tax sa clothing ah. Doon bumili si ano, si Dai ng damit, hinintay ko na lang eh. Tapos yung tindera ng ice cream, mga Pilipinas, Filipina. Yan. Escalator pala. Akit tayo. Yan, yung ano dito, yung app dito is uh, Bolt. Ang gamit namin Bolt. Diyan.